Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ikalabing pito ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw ay may dalang kakaibang mahika na bumabalot sa iyong pagkatao, isang enerhiya na tila nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang iyong natatanging katangian. Mararamdaman mong tila may dumadaloy na kakaibang lakas sa iyong paligid, isang enerhiyang hindi mo agad maipaliwanag ngunit bumubuhay sa iyong diwa. Ang enerhiyang ito ay tila nagtutulak sa iyo na maging totoo sa iyong sarili, na bitawan ang anumang pag-aalinlangan at hayaang lumiwanag ang iyong tunay na kakayahan. Sa mga panahong tulad nito, mahalaga na huwag mong itago kung sino ka talaga. Sa halip, yakapin mo ang iyong natatanging personalidad at hayaang makita ng mundo ang iyong mga katangian na siyang nagpapakilala sa iyong pagkatao. Ito ang tamang panahon upang maging matapat sa iyong sarili. Huwag mong hayaan na ang mga pag-aalala o pangamba ay pigilan kang ipahayag kung sino ka. Habang dumadaloy ang enerhiya ng araw na ito, mahalagang manatili kang konektado sa kasalukuyan. Sa kabila ng mga alalahanin, planong iniisip, at mga bagay na maaaring bumabalot sa iyong isipan, ang pagiging bukas sa kasalukuyan ay magbibigay sa iyo ng linaw at kapayapaan. Minsan, sa sobrang pagkaabala sa mga bagay na hindi pa nangyayari, nakakalimutan nating damhin ang kagandahan ng kasalukuyang sandali. Subukang huminto saglit, huminga ng malalim, at pakinggan ang paligid, ang ingay ng hangin, ang bulong ng mga dahon, o maging ang sariling tibok ng iyong puso. Sa mga simpleng sandaling ito ng pagninilay, makakahanap ka ng kapayapaan at kalinawan na matagal mo nang hinahanap. Sa pamamagitan ng pagbabalik sa kasalukuyan, mas magiging maayos at malinaw ang iyong mga desisyon dahil ikaw ay kumikilos ng may presensya ng isipan. Habang abala ang mga tao sa kanilang mga gawain at kasiyahan, makabubuting huminto ka sandali upang bigyan ng oras ang iyong sarili na huminga ng malalim at damhin ang kasalukuyang sandali. Hindi mo kailangang laging sumabay sa bilis ng mundo. Minsan, ang pinakamahalagang hakbang ay ang paglalaan ng oras upang makinig sa iyong sarili. Sa mga sandaling ito ng pananahimik, maaaring magbukas ang iyong isipan sa mga ideya, sagot, o solusyon na dati ay tila malabo at mahirap abutin.
Ito rin ang panahon upang makilala mo ang iyong sarili sa mas malalim na paraan, ang iyong mga pangarap, takot, at mga bagay na nagbibigay inspirasyon sa iyo. Sa pamamagitan ng simpleng pagninilay, mas mauunawaan mo kung ano talaga ang mahalaga sa iyong buhay, at kung paano mo mapapahalagahan ang mga bagay na nasa iyong harapan. Ngayon ay maaaring maramdaman mong mas malalim at mas buhay ang iyong emosyon. Maaaring may mga sandali na tila bigla kang makakaramdam ng pangungulila, pag-aalala, o pagdududa. Ito ay maaaring magdala ng kalituhan, lalo na kung may mga bagay kang iniisip na tila hindi mo pa kayang unawain. Ngunit sa halip na labanan o iwasan ang mga damdaming ito, mahalaga na harapin mo ito ng may bukas na isipan at pagtanggap. Kapag pinili mong harapin ang iyong emosyon, magkakaroon ka ng mas malinaw na pangunawa kung bakit mo nararamdaman ang mga ito. Maaaring ang mga damdaming ito ay dulot ng mga bagay na matagal mo nang pinipigil o mga alalahanin na hindi mo pa nagagawa ng paraan. Sa halip na takasan ito, subukan mong kilalanin ang iyong nararamdaman, tanggapin ito, at unti-unting hanapan ng solusyon. Kapag nararamdaman mong tila napupuno na ang iyong isipan ng mga negatibong iniisip, mahalagang paalalahanan ang iyong sarili na hindi lahat ng bagay ay kailangang mong kontrolin. Bilang isang Aquarius, madalas kang nadadala sa sobrang pag-isip, lalo na kung may mga bagay na hindi malinaw o hindi ayon sa iyong inaasahan. Ito ay maaaring magdala ng pagkapagod sa isipan, kaya naman mahalaga na alalahanin mong hindi mo kailangang solusyonan ang lahat ng problema ng sabay-sabay. Sa halip na ituon ang iyong atensyon sa mga bagay na labis mong iniisip, subukan mong bigyan ng pansin ang mga bagay na kayang-kaya mong kontrolin sa kasalukuyan, ang iyong reaksyon, saloobin, at mga hakbang na maaari mong gawin upang mas gumaan ang iyong pakiramdam. Ngayong araw ay magandang pagkakataon upang maging mas malikhain. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na dati mong nais subukan, ngunit hindi mo pa nabibigyan ng panahon. Maaaring subukan mong magpinta, magsulat, mag-eksperimento sa musika, o kahit simpleng pag-aayos ng iyong tahanan sa paraang nagpapasaya sa iyo. Sa paggawa ng mga bagay na ito, matutuklasan mong may kakayahan ka palang lumikha ng magagandang bagay na hindi mo inakala noon. Sa halip na mag-pokus sa takot na baka magkamali, subukan mong ituon ang iyong pansin sa kasiyahan na hatid ng mismong proseso ng paggawa. Sa bawat hakbang na ginagawa mo upang maging malikhain, mas lumalawak ang iyong pananaw sa mga posibilidad na nasa paligid mo.
Ang iyong likas na kakayahang maging kakaiba ay isang regalong dapat mong yakapin ng buong puso. Sa halip na magpanggap na tulad ng iba, subukan mong yakapin kung ano talaga ang iyong pinaniniwalaan at kung ano ang nagpapasaya sa iyo. Ang mga ideya na nasa iyong isipan ay mahalaga at maaaring maging daan upang makapagbigay ng inspirasyon sa iba. Sa pamamagitan ng pagiging totoo sa iyong sarili, hinahayaan mong makita ng mundo ang iyong tunay na halaga. Sa halip na mag-alala tungkol sa kung ano ang iisipin ng iba, subukan mong ibahagi ang iyong mga ideya sa mga taong nakakaunawa at nagpapahalaga sa iyo. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay bughaw at lila. Ang bughaw ay sumasalamin sa kapayapaan ng isipan, isang paalala na kahit gaano ka pa kabalisa o nalilito, maaari mong makamit ang katahimikan sa pamamagitan ng pagtuon sa kasalukuyan. Samantalang ang lila naman ay kumakatawan sa espiritual na paggising, isang paalala na sa kabila ng mga takot at pangamba, palaging may pag-asa at liwanag na magdadala sa iyo sa tamang landas. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay dalawa, walo, at tatlumpu't isa. Ang dalawa ay sumasalamin sa balanse, isang paalala na mahalaga ang paglalaan ng oras sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay. Ang walo ay simbolo ng tagumpay, isang paalala na ang iyong mga pagsisikap ay may kapalit na magagandang resulta. Samantalang ang tatlumpu't isa ay paalala na sa bawat pagtatapos ay may bagong simula, na kung saan ay maaari kang lumago at maging mas matatag. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paggawa ng mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyong puso. Sa mga simpleng bagay tulad ng paglalakad sa kalikasan, pakikinig sa musika, o pag-uusap sa isang kaibigan, maaari mong mapunan ang iyong puso ng positibong enerhiya na magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa paggawa ng mga bagay na mahalaga sa iyo, hindi lamang positibong enerhiya ang madarama mo kundi pati na rin ang mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Sa pagtatapos ng araw na ito, paalalahanan mo ang iyong sarili na ikaw ay may kakayahan upang likhain ang buhay na iyong pinapangarap. Ang mga pagdududa at pangamba ay bahagi lamang ng paglalakbay, ngunit sa pagtitiwala sa iyong sarili at sa mga desisyon na iyong ginagawa, ikaw ay patuloy na lalago at magiging mas malakas. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong natatanging katangian at pagyakap sa mga pagbabago, ikaw ay nasa tamang landas patungo sa tagumpay at kasiyahan. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili at sa mga posibilidad na hatid ng kinabukasan, dahil ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas mabuti, mas masaya, at mas matagumpay kaysa kahapon.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.